Ang kwentong iyong maririnig ay batay sa totoong karanasan. Ngunit ang mga pangalan at lugar ay pang- at pangyayari ay sadyang binago. Pinaikli upang mapanatili ang privacy at kaligtasan ng mga tauhang sangkot. Magandang araw sa ating lahat. Ang kwentong ito ay hango sa aking karanasan sa isang baryo ng Samar. Mayroong dalawang matatandang dayuhan, dalawang pamilya, at wala silang anak. At matatanda na sila. Sa tingin ko nasa sixty ang lalaki at nasa sixty-two ang babae. Ayon sa mga nakakakausap ng dalawang matanda, galing silang Bicol. Mayroon daw silang hinahanap na kamag-anak dito sa Samar. Nakiusap sila na magtayo ng isang kubo sa may bakanting lote. Pumayag naman ang may-ari ng lote. Ang bahay ng dalawang dayuhan ay medyo apart sa mga bahay-bahay. Maraming nagtataka sa dalawang matanda dahil hindi sila lumalabas ng bahay kapag umaga. Hindi mo sila makikita sa labas ng bahay pagsapit ng hapon, mga alas singko ng hapon, doon sila lumalabas ng bahay at makikita silang nagwawalis ng bakuran. Nag-iigib ng tubig sa batis hanggang gabi na. Pagsapit ng gabi, parang ang lakas-lakas na ng dalawang matanda. Ang kilos nila ay parang hindi na matanda. Simula kasi nang dumating ang dalawang matanda sa baryo, ang dami ng kababalaghan ang nangyayari. Kahit sa kalapit baryo namin, marami kaming naririnig na mga kababalaghang nangyayari. Yung bagong kasal namin na kapitbahay ay nabuntis na. Nabuntis. Nagkwento siya sa akin, nabuntis siya dalawang buwan. Kinausap niya ako na kunin niya akong ninang ng bata. Dahil magkaibigan kami at mag, magkapitbahay pa, siyempre tuwang-tuwa ako. Siya kasi ang lagi kong kasama tuwing maglalaba kami sa ilog. Manguha ng kahoy sa bukid at mag-ani ng palay, magkasama kami lagi. Dahil ang asawa namin ay magkaibigan din. Isang hapon, pumunta kami ng bukid para manguha ng panggatong. Yung mga paklang ng niyog na nalalaglag at kahoy na mga tuyo.
ang kinukuha namin. May dala kaming tag-isang sako. Pinuputol-putol namin ang mga panggatong para madali ilagay sa sako. Dumaan kami sa bahay ng dalawang matanda. Nandun sa labas ng bahay ang matandang babae. Tinanong niya kami kung saan ang punta namin dalawa. Ang sabi ko, manguha kami panggatong dyan sa banda roon. Nakatingin ang matanda sa tiyan ng kaibigan ko. Sabi niya, "Buntis ka ba, Ining?" Sabi ng kaibigan ko, "Opo, Lola, dalawang buwan." Ngumiti ang matanda. Pagtingin ko sa matanda, parang nanlilisik ang mga mata at nakangiti. Nakatingin pa sa tiyan ng kaibigan ko. Umalis kami ng kaibigan ko, parang takbuhin namin ang naming dalawa ang bukids na kukuhanan namin ng panggatong. Habang naghahanap kami ng mga kahoy, sabi ko, maghiwalay tayo kunti para makahanap tayo agad ng panggatong. Iniwanan ko siya muna dahil naghahanap ako ng nalaglag na niyog dahil may mayroon akong gugulayin. Maya't maya may narinig akong sigaw at umiiyak. Dali-dali akong, dali-dali kong binalikan ang kaibigan ko at nakita ko nga ang matandang babae na hinahawakan niya ang tiyan ng kaibigan ko. Pilit niyang hinihila sa damuhan. Nanlilisik ang mga mata niya at ang pula-pula. Nakita ko ang dila niya na lumabas pagkahaba-haba. Nanginig ako sa takot at nanayo lahat ng balahibo ko sa katawan. Dahil may dala akong itak, pati kaibigan ko ay may daraling itak. Pero nakita ko nang hinihila siya ang ng matanda, wala na siyang itak sa kamay. Sumigaw ako ng tulong. Tulungan niyo kami habang hawak-hawak ko ang itak. Sabi ko, Lola, bitawan mo ang kaibigan ko. Dahil kung hindi, sasaksakin kita. Tumingin siya sa akin na nanlilisik ang mga mata. Sabi ko, hindi ako natatakot sa'yo. Isa ka lang dayuhan dito sa aming lugar. Lumayas ka Lumayas kayo dito dahil kung hindi, papatayin kayo ng mga tao dito. Binitawan niya ang kaibigan ko at biglang umalis. Dali-dali kong inalalayan ang aking kaibigan. At umuwi kami sa bahay nila. Pagdating namin sa bahay nila, sumakit ang tiyan ng kaibigan ko. Namutla siya at ang sakit daw ng tiyan niya. Para daw siyang mamamatay na. Agad akong humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Dinala namin siya sa ospital at pinauwi ng isa naming kapitbahay ang asawa niya na nasa palayan nag-aani. Sa sasakyan pa lang nang nakita ko ang kaibigan kong dumudugo na ang may dumadaloy na dugo na sa kanyang mga binti. Ang daming dugo na dumaloy sa kanyang mga binti. Pagdating namin sa ospital, agad naman siyang ginamot at ang sabi ng doktor, wala na ang baby. Dumating ang asawa niya at sinabi ko lahat-lahat ang nangyari. Dali-daling umuwi ang asawa ng kaibigan ko. Sinunog nila ang bahay ng dalawang matanda, pero ang, ang dalawang matanda ay wala na raw doon, lumayas na.